Karamihan sa taong bayan naniniwala walang mangyayari sa investigasyon ng Senate Blue Ribbon Committee. Hinahanap ng taong bayan may makakasuhan, may mapaparusahan sa ganitong uring kakurakutan sa ating pamahalaan. Trabaho kong manghambalos, ipahiya mga makakapalang mukha. Nakakabinging katahimikan sa isyong ito ng Ombudsman, pero may magagawa tayo. May magagawa ang programang ito, hindi pa epal. Antayin niyo matapos ang segment na ito.
Ben Tulfo Unfiltered.
Karamihan sa taong bayan naniniwala walang mangyayari sa investigasyon ng Senate Blue Ribbon Committee. Bagkus ay grandstanding at paepal lang ang ilan sa mga senador. Ang media naman, nagpipista. Tuloy-tuloy ang daloy ng balita na para bang may diarrhea sa bibig. Aray ko po, sakit nito ah. Napasama ako sa industriya ng legitimate media. Buti na lang hindi ako sinama sa listahan ng mga ngaw-ngawerong vloggers sa social media. Nakikinita na kasi ng taong bayan na walang mangyayari, walang mapanagot, walang makakasuhan, walang mapaparusahan sa investigasyon ng Senado. Wala raw kasing mangyayari sa mga naglalabasang balita sa media. Malulusaw! Malulusaw lang daw ang isyong ito dahil kalaunan masasapawan ng mga sangasangang epekto ng isyong ito. Pansinin niyo, nitong nakalipas na araw, ang daming mga ngaw-ngawerong politiko nakikisawsaw, nakikiangkas sa isyu. Dumadagdag pang ingay ng mga komentarista sa mainstream at social media. Satsat, pasikat. Sa lalim umano ng kanilang nalalaman sa anomalyang ito. Pero ang laman ng kanilang sinasabi, puro epekto ng problema at walang solusyon sa dahilan ng problema. Kaya naman ang mga tao ginagawang pampalipas oras, aliwan, libangan, habang nag-i-enjoy na may halong pagkabuisit. Huwag na natin ipagkatiwala sa mga Senate hearing ang sinasabing investigation in aid of legislation. Dapat matuto ang taong bayan na simulan ang pagkilos mula sa ibaba paitaas. Dapat labanan ng taong bayan ang lahat ng uring katiwalian tulad nitong lintik na Ghost Flood Control Project.
Huwag na nating hintayin ang resulta ng investigasyon ng Senado. Dahil ang magiging resulta ng Senate investigation ay recommendatory action lang kung sino ang dapat managot at kung ano ang kanilang nakitang kakulangan sa batas sa kanilang pupunuan in aid of legislation. Alam niyo mga boss, ang hinahanap ng taong bayan ay pananagutan o accountability. Hinahanap ng taong bayan may makakasuhan, may mapaparusahan sa ganitong uring kakurakutan sa ating pamahalaan. Umpisan, umpisan na natin. Umpisan ng taong bayan, civil society, non-government organization at iba't ibang people's organization at mga simpleng tao. Na ang layunin ay itaas ang antas ng pamantayan ng serbisyo at panunungkulan ng mga public servant. Manawagan na tayo sa Office of the Ombudsman. Nakapagtataka ang kanilang nakakabinging katahimikan sa isyong ito. Manawagan tayo sa Ombudsman na kumilos pronto. Sabay-sabay tayong manawagan sa Ombudsman na magsagawa ng hiwalay na investigasyon sa pamamagitan ng sariling kusang pag-iimbestiga o motu proprio investigation. Huwag nang antayin ng Ombudsman ang magiging resulta ng investigasyon sa Senate Blue Ribbon Committee dahil magkaiba ang mandato ng dalawa, Ombudsman at Senado. Ang Ombudsman ay may kapangyarihan mag-imbestiga sa maanumalyang Ghost Flood Control Project ng Department of Public Works and Highways. Sila ang gumaganap ng mga piskal, hindi ang Senado. Alam niyo mga boss, ang Ombudsman ay pwedeng bumuo ng Investigation Task Force para isabina o ipatawag ang lahat ng mga sangkot at ipasumite ang mga official document patungkol sa mga nasabing proyekto. Ang Ombudsman ang siyang may karapatang mag-imbestiga ng mga sangkot. Isa-isahin natin. Sino-sino ang mga proponent na mga congressman? Sino-sino ang mga padrino ng mga kontratistang napangalanan ng Pangulo na dikit sa mga congressman?
Sino-sino ang mga kasapakat ng mga kontratista ng mga opisyales ng Department of Public Works and Highways? Kung gagawin lang ng ombudsman ang kanilang mandato, pwede nilang silipin ang lahat ng papeles ng mga kontratista tulad ng Securities and Exchange Commission registration. Pagmasdan niyo to, ha? S E C registration, Annual Financial Statement or A F S, General Information Sheet or G I S. Kung talagang magiging metikuloso ang ating ombudsman. Ang ombudsman, sila rin pwedeng magsagawa ng preliminary investigation sa lahat ng sangkot na opisyal ng pamahalaan. Nasa mandato ng ating ombudsman na mag-investigate at mag-prosecute sa lahat ng mga government official na sangkot sa katiwalian. Tsaka iakyat sa Sandiganbayan. Ang Sandiganbayan ang gaganap na korte at hahatol sa lahat ng mga sangkot sa manomalyang flood control project na ito. Inuulit ko mga boss. Ang totoong boss, kayo, ang taong bayan, nakatutok ngayon dito sa isyong ito. Pero alam nyo, may pangungutya, may pambubwisit, may halong inis. Nakikita nila, simple lang. Imbestiga, imbestiga, imbestiga. Puro pa epal. Inaantay ng taong bayan ang gagawing investigasyon ng Senate Blue Ribbon Committee. Alam ko naman ipapatawag nila isa-isa. Well, meron silang power to subpoena. Ang tanong, sino bang mas makapangyarihan pagdating sa pag-iimbestiga? Eh sino pa? Ang ombudsman. Anong trabaho ng Senado? <laughs> Alam niyo na, mag-imbestiga. Karamihan sa kanila, paepal. Porma. Kunyari, maraming nalalaman. Grandstanding. Kuminsan, parang sila na ang nagiging istorya. Sila na ang nagiging issue. Sila na ang center of attraction. Gusto nilang nakikita sila ng taong bayan. O nga naman, eh, nakatutok yung mga media. Pero mga boss, Ano ang magagawa ng Senate Blue Ribbon Committee maliban lang mag-imbestiga? I'm sure, subpoena. Gusto mong ilalagay kita muna dyan sa kulungan sa loob ng Senado? Gusto mong makontempt? Ayun lang. Gusto ng mga tao yun. May kinakagalitan, may nagsasalita, hindi pa tapos, eto na. May iba, kinakabahan, dinuduro. Hey, yung iba, natataranta. Habang natataranta, ginaganahan yung nag-iimbestiga. O nga naman, sikat sila. Pero ang totoo niyan, kailangan ba to? Baka naman ang pinag-uusapan natin dito, epekto lang ng problema, nawawala ang dahilan ng problema na dapat doon nakatuon ang atensyon ng taong bayan at doon, tingnan ng taong bayan ang dapat gawin. Hindi natin pwedeng solusyonan ang epekto ng problema. It is not what you know, it's what you can do with what you know and move forward. Kasi kung tutusin, ang ombudsman talaga ang dapat. Ang ombudsman sa ombudsman ang tamang direksyon. Well, totoo ang kasabihan. Our direction determines our destination. Inuulit ko, ang totoong boss, ang taong bayan. Ang taong bayan ay dapat pagsilbihan na mananilbihan sa gobyerno. Pasweldo ng taong bayan ang sinasahod ng mga public servant. Sila ang dapat naninilbihan sa kanilang mga boss. Simple lang ang aking sasabihin. Epekto lang ng problema ang ating nakikita. Ang ugat, ang dahilan. Hanggat hindi pumasok ang ombudsman, hanggat hindi gumawa ng motu proprio investigation ang ombudsman, ano mangyayari dito? Kayo mga boss, tingin niyo. Anong direksyon ang gusto niyo?
Meron akong hawak na martilyo rito, sinasabi ko sa'yo.
Senado? Ombudsman? Give me your comment. This is Bitag Live. Ako si Ben, si Bitag.
Ben Tulfo Unfiltered.